Ayan guys, dito tayo. Yan, tingnan nyo. Yung saging yan, binali nila. Yung isa may bunga. Ito yung bunga. Ayan o, may bunga. Yung isa. Ito. Ito may bunga. Yan. Binali nila. Yan. Dahil nagpapagawa sila ng bahay or structure dyan kasi naka parang ganon, parang ganon. Pero hindi naman nakalipat sa kanila. So binali lang nila para hindi sila ma ano yan, parang maabala. So ayon sa batas, pwede natin silang kasuhan ng damage to property kasi nasa loob sila ng bakod natin. At saka pinakialaman nila nasa labas na ng kanilang property. And guys, ito pa, ayan, kita nyo. So lahat ng wastewater nila is pinapapasok nila dito sa property natin. So isa din yung ano, uh, way para kung magkakaso tayo, magrereklamo sa barangay, so may karapatan tayo kasi uh, property natin yung bakod, tayo ang nagpabakod, binutas nila, sinira nila, so damage to property yon. Then yung wastewater nila dito pinadadaan sa atin. So another uh, hints o another na ano siya, uh, factor para masabing they were damaging the property of the kabilang property, di ba? So ganun po yan. Parang katulad nito. So sabi nga yan, ito daw yung mangga, pag namunga, pag namunga siya, kinuha mo yung bunga ng nasa mangga pa o na nasa mangga pa, ibig sabihin damage to property yun kasi hindi ka nagpaalam. Pero kung nagpaalam ka, kinuha mo yung bunga, so hindi yun damage to property kasi paalam ka. Pero kung nalaglag yung bunga, tas kinuha mo, hindi yun damage to property or hindi hindi ka doon makakasuhan, hindi yun theft, hindi yun hindi yun pagnanakaw, I mean, ano, so hindi yun pagnanakaw kasi nahulog na. Katulad nito, nahulog yung bunga. Yan, nahulog na siya. So hindi siya da, ano, theft kasi nahulog na. Hindi natin kinuha mismo sa bunga. Dito natin kinuha sa baba. Ayan o. Oh. Ayan o, nahulog na siya. So hindi siya theft. Diba? Kasi nahulog eh. Hindi natin siya ninakaw. Diba? Hindi natin siya kinuha. Ano, nagkakanda. Hurulog na. Kinakain. So, yun yun. So, magkaiba yun. Ano po?
Tulad din dito guys, sa kabilang ito, damage to property din ang ginagawa nila kasi nga ito is uh, na-destroy uh, dahil sa nagputol sila ng puno dyan sa kabila. Dyan sa kabila, nagputol sila ng puno. So binagsakan yung bakod natin. So kaya damage to property kung iisipin, ano? So dapat sila magpapa-repair. So kaya lang hindi na nila pina-prepare kasi uh, hindi naman o wala namang reklamo sa barangay o di naman tayo nakapagreklamo na, ano? Yan. Tapos dito naman gumagawa sila ng mga butas. Yan. Kasi nga may residence dyan sa ano, sa kabila, yan, mga bahay dyan. So yung tubig nila, yan, pinapadaan nila dyan. Yan guys. Yan. So binubutas din nila yung mga bakod. So is another, it's another damage to property. Yan. So, damage to property yan. Kaya minsan ang ginagawa natin is tinatabunan natin uli siya kasi pagka hindi, masisira at masisira yung bakod. So ganun din naman, mauubos yung bakod natin, ano. So okay lang sana kung ganito, ano. Yan. Ito kasi uh, hindi siya na-destroy ng intentional kasi bagyo ang dumali niyan. So katulad nito, recent lang nakita natin na dyan sa kabilang property may mga tumatawid dito para kumuha ng papaya. So dumadaan sila dito sa bakod. So yan, nasa na ano, nasira siya or na ano nila kasi uh, siguro magabok na din yung ano, yung bakod, malambot na. So yan, na, na dadiretsohan na kumbaga, sira na siya, ano. So yan. So another ano yan, pwede natin silang ireklamo ng damage to, to property. Yan. Kasi kukuha sila dyan, tatawid. Anyways, so ang ano lang naman natin dyan is sana respeto para hindi na umabot sa karasuhan o reklamuhan sa barangay, di ba? Yun lang naman ang inaano natin dyan. Kahit doon sa ano natin sa kabila, yung sinabi natin ano kanina. So kailangan lang naman is paalam, and kung sakali man na may may madidisgrasya, madidestroy na property, sabihin lang naman, oh, di ba? Pwede naman sabihin, ay kami na lang po magpapayos, or sabihin na lang, oh, uh, papadaan po kami ng tubig diyan, yung wastewater namin papupuntahin ninyo namin sa property ninyo, di ba? Pag nagpumayag yung may-ari, di go. Pag hindi pumayag, so wag nang gawin. Kasi syempre, magrereklamo at magrereklamo. So, yun lang.